Ito mga kalapatids, lahat susubukan natin, lahat gagawin natin para sa ating mga inakay. Mabuhay lamang sila. Ayan. Ayan. Para mapakain natin sila at mabuhay naman sila, no? Iniwan kasi sila ng kanilang mga magulang. Abandon na tong mga pigeon natin. So, papakainin natin by drops. Ayan. Hmm. Hindi umubra yung ano natin eh. So, ito gagawin natin sa kanila. O, ganito. Oh. Yan. May mukhang kumakain naman sila. Hmm. Hmm. Ah. Ano? Okay ba? Huwag na, ano. Yan. Sana wag silang mamatay. Wawa naman, eh, iniwan sila ng kanilang mga magulang. Inabandon. Eh, first time pa naman nating magpapakain ng ganyan sa kanila, eh. Seven days old pa lang sila. Oh, ito oh. Kain ka. Sana tama tong ginagawa natin para hindi naman sila mamatay. Hmm. Oh, ito. Hmm. Sarap ba? Ha? Sarap? Sarap? Hmm. Kain? Pasensya na kayo. Iniwan kayo ng mga magulang nyo. Ah, ako na lang magpapakain sa inyo. Hindi na naman ako makakasama sa Laguna, oh. Kasi walang magpapakain sa inyo. Ah. Hmm. Kain, kain. Hmm. Ano, ha? Hmm. Oh. Sana huwag kayo matulad kay Mia, no? Si Mia Suplada. O, ngayon ako magpapakain sa inyo. Aamo kayo sa akin, ha? Ha? Pangako, ah. Kaya nyo, ha? Kakayanin nyo, mabubuhay kayo, ha? Hmm? Ilang days na lang naman, malaki na kayo, eh, no?
Iniwan tayo eh. Iniwan tayo ni Norman. Norman at ni Grizzle. Ah, kawawa naman tong mga ano natin, babies. Ano bang pwede nating pangalan sa mga babies na to? Oh. Ayan sila, oh. Oh. Ano? Busog na ba kayo? Busog na? Hmm? Pwede na? Tulog na kayo? Ha? Balik ko na kayo dun sa ano? Sa kulungan nyo? Hmm? Doon ko na lang kayo ikukulong sa ano? Sa maliit na kulungan. No? Doon na lang sa maliit na kulungan. Hmm. Eh, ang liit-liit. Ang liit-liit, oh. Ang liit-liit nila, oh. Ang cute. Ah, ayan sila, oh. Seloso yung mga magulang nito. Hinawakan ko lang, eh. Nagtampo, eh. Iniwan sila. Ah, iniwan sila ng mga magulang nila. Lumipad. May, may tape pa yun, eh. Hindi ko alam kung tinanggal nila yung tape nila para makalipad sila. Hmm. Cute, oh. Hmm. Ganda, no? Oh, seven days old na yan. Seven days ba o eight? Kasi twenty-three. Tama, seven days old. Seven days old na sila. Sana, uh, di natin alam kung hanggang, kung, mab-, kung busog na busog na ba sila o ano, paano bang gagawin natin? Ah, ay, dumimi na oh. Nakadumi na. Hmm. Dumumi na sila oh. Ano, gutom na kasi nakadumi na, ha? Oh, may dumi na sila oh. Dumumi. <laughs> Lipat, palit natin yung ano, baliktarin natin para hindi sila madumihan. Yan. Oh, ayan. Balik na. Oh, ano, gusto niyo pang kumain, ha? Kain pa kayo? Kasi hindi naman, hindi ko maalam kung kayo busog na. Paano ko ba malalaman kung busog na kayo, ha? Pag ganyan, oh, pag mahabol-habol pa, gusto, oh, hindi na. Busog na nga. Oh, kain pa kayo. Buka, buka, buka. Buka. Hmm, kailangan nyo kumain. Yun. Siguro kailangan nito pellet eh, no? Para yung pellet nadudurog at matutunaw sa ano. Kasi ano to eh, ano bang, ano bang ano ko dito? Booster to. Chick, ano? Chick booster to eh.
O, yan. O, ano? Uy, nangingiti eh. Nanginig. Ba't nanginig? Oh. Nanginig siya. Huwag naman sanang mamatay ito. Oh. Sige na, tama na. Siguro naman napakain kayo kanina ng mga magulang nyo bago umalis. Ah. Ito po, oh, abandon na sila. Kawawa naman. Siguro kailangan ko magtunaw ng mga ano nyo, no? Yung seed, four hours para bukas meron kayong kakainin. Huwag na lang to, no? Wala akong papakain sa inyo. Kawawa naman pag newbies, walang alam. Hmm. So guys, so tingnan nyo. Oh. Sana mabuhay natin, no? Sana mapalaki natin sila. Kasi nga abandon sila eh. Oh. Kawawa naman. Hmm. Iniwan ng mga magulang. So guys, dito lang tayo. Tapusin na natin ang ating video. Ibabalik ko na sila dun sa kulungan nila. Bukas papakainin ko sila. Bye-bye! Uh, shout out to Inay Merly and Kameses. Sana napapanood niyo itong ating video. Sana, ayan, sana mabuhay, uh, mabuhay natin sila. At uh, malapit na naman eh. Ilan days na? seven days. So, ilan, uh, seven days. Pag lumaki yan, ano, mga twenty days, malaki na yan sila. May mga pakpak na yan yan eh. O, yun lang, wala talagang magpapakain ng mga magulang kasi nga, iniwan sila ng kanilang magulang. Pero sana bumalik yung mga magulang nila. Matandaan nila kung paano pagbalik sa rooftop. O sige guys, maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye!